Nandito na naman tayo, nagtitindang pandesal. Sa umagang ito, nagtsatsaga sa init ulan mga ka-guys. Paki-support naman ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Ay, sorry kung naharangan kayo. Ito na mga ka-guys. Makain muna tayo habang tatakbo mga ka-guys. Ayan, suki ko mga ka-guys, bumili. Shout out sa'yo. Ay, alis na. Nakakuha tayong naman, oh. Yung mga estudyante. Mga ano ko ayaw bumili. Ayun. So, sa Petron tayo mga guys. Maraming salamat mga kasuki sa umagang ito. Ako tayong ano, nagtsatsaga ako sa init ulan. Pag-support naman ang aking YouTube channel, Mahirap na Vlogger. Hmm, almusal muna bago aalis. Na guys, yan lagi ko sa yung hinihingi sa inyo. Pag-share, pag-subscribe. Hmm. Nagtsatsaga sa munting kita para mabuhay ang pamilya na malayo uh, sa Bicol. Dito ako nag-iisa, kalungkot at hirap aking tinitiis para lang sila ay mapadalahan ng aking suporta ng aking kinikita sa aking pagtitinda ng pandesal dito sa Malabon nila mga guys. Kaya sana naman suportahan nyo naman ako sa aking pagsisikap para sa pamilya ng aking tinitipon. Pagdating na isang linggo, pinapadala para sila ay may makain at may magastos sa kanilang pag-aaral ng aking mga anak. Uh, sana naman, uh, bigyan mo naman akong pagkakataon maging maunlad sa aking pamilya. Kaya po ako'y nagtitiis sa hirap, ulan, init, tuwing umaga, hapon, tinapay. Mga guys. Morning, good morning, good morning sa inyo sa umagang ito. Ayan mga guys, ang aking mga suki, pupuntahan na natin.
Ay, kung palaman, piso. Ay, uwi pa. Utang lahat, palwal pa mga guys. Hello mga ka-guys, pandesal tayo. Pandesal, pandesal mga ka-idol. Pandesal tayo dyan, pandesal. Ako'y magsasabit na na aking pandesal dito sa aking suki. Good morning. Morning sa inyo. Ay mga ka-guys. Pandesal guys. Guys, pandesal. Shout out sa lahat ng mga suki. Morning to all of you. Thank you, God bless. Subscribe at share ang aking YouTube channel again. Thanks.